Laki na nitong pusang to eh. Mas malinis pa sa ano eh. Ang laki na nitong pusang to. Nung pinicturan ko to noon, ano pa eh, maliit pa eh. Ayaw. Nasanay talaga sila ng nandadagit na lang. Siguro pinagbububugaw din itong mga pusang to. Natatakot eh. Ayaw mo? Oh. Ah. Mahiyain tong pusang to eh. Siguro ilang beses na rin tong binugaw o kaya binanatan kaya takot na lumapit sa mga tao. Kahit nagugutom siya, eh, ayaw niya lumapit eh. Ayan o, gusto nila ginaganyan na nilalapitan na ganyan. Ayaw nila ng ano. Ayaw nila na susubuan mo sila eh. Sanay sila ng hingi-hingi lang talaga na ano, o kaya tira-tira lang. Ayun o, kasing laki na niya yung nanay niya eh. Samantalang nun, andito, ano, parehas pa nga yata ang buntis ng dalawang to. Sa dami na naman ng mga ulilan lubos. Kaya mahiya. Mahiyain tong asong to. Pagkain niya yun. Oh. Ang isip pa siya eh, kung lalapit siya sa pagkain o hindi, ayan o. Ah, di ba? Ganun na technique eh. Sa amoy-amoy, kung masarap. Up, yan, di ba? Siguro ilang, ilang beses na rin itong namaltrato kaya ganyan siya kakailag sa mga nagpapakain sa kanya eh. <clears throat> Kasi ako, kaya din talaga ako mahilig magpakain sa mga aso't pusang gala. Kasi naranasan ko rin talaga, nararanasan ko yung naranasan nila eh. Hindi naman mauunawaan niya ng mga taong hindi nakaranas ng gutom. Kaya minsan kahit kakainin ko na lang, ibibigay ko pa sa kanila kasi syempre sila, hindi naman sila pwedeng magsalita. Hindi sila pwedeng manghingi ng sabihin nila, gutom na ako. Kung meron lang silang makukuha sa mga basura, saka lang sila makakain. Kaya hangga't maaari, gusto ko silang tulungan tapos pakainin hangga't kaya ko. Kahit gaano akong kagipit, kahit wala akong pera, hangga't kaya kong magbigay, sinusubukan ko.
Kasi hindi natin alam kung kailan ba sila makakain ng maayos talaga eh. Minsan, minsan ilang araw talaga. Marami akong mga napakain talaga, butot balat. Tapos ang dami pa may mga injury, may mga kapansanan. Pati kung ikukumpara mo ang pagpapakain sa hayop at sa tao. Minsan kapag tao ang papakainin mo, mayroon pa silang masasabi sa yung ano eh. Meron pa nga mga choosing mga pulubing nanghihingi. Kaya ako kahit kailan hindi nagbigay sa pulubi nanghihingi. Mas nagbibigay pa ako doon sa mga nagsusumikap na mga klaseng yung mga nangangalakal. Mas nagbibigay ako sa mga ganun dahil alam ko, gumagalaw sila para mabuhay. Hindi sila umaasa sa hingi. Kaya ako, doon ako tumutulong sa mga ganun, yung may mga determinasyon. Kasi kagaya sa mga nagtiwala sa akin, yun lang din naman na nakita nila sa akin eh. Kasi meron akong determinasyon sa mga gusto kong gawin eh. Hindi man nakita ng pamilya ko yung mga ganung klaseng bagay. Ang nakikita lang kasi lagi nila kapag yung nandun na ako sa critical na kalagayan ko eh. Kapag nakita nila, para sa kanila, kapag nagpapahinga isang tao, ano yung tamad eh. Hindi naman ako nila tinanong kung ano ba nangyari sa sa'yo, ano ba nangyari sa buhay mo dun. Kung bakit ka laging pagod, kung bakit ka laging malungkot. Hindi nila tinatanong. Kaya hindi nila maunawaan. Kaya kung meron man kailangan yung mga pamilya talaga, maganda magkaroon ng open communication. Lahat ng tao, lahat ng ginagawa nila, kahit walang ginagawa, meron yung, meron yung meaning. Kung malungkot sila, kung di sila nagsasalita, kung di sila mahilig makipaghalubilo. Kung nagsasalita na sila, kahit wala sila kausap, ibig sabihin yung gutom na yun. Kapag galit. Pero meron at meron talaga mga tao na talagang meron silang talagang masamang, masamang dugo. Lalo na kapag yung pinasa yung mga nakagawian. Meron akong kilala, lola niya ganun. Nanay niya ganun. Tapos siya ganun. Tapos malamang yung susunod, yung pang-apat na generation na yun, ganun na rin. Napakahirap ng putulin ng ganung cycle. At yung sa akin, pangalawa pa lang. Dun sa pangalawa ngayon, puputulin ko na. Ayoko na madagdagan pa ng pangatlo at pangapat. Bakit? Mahirap at masakit pag naranasan. Kaya yung mga pang fourth generation na nila ng mga gayon, yung mga tarantado, eh, sa akin yun. Malabo na pati sila talagang turuan. Hanggat hindi sila sinasakpang nung kung sino mang iluwal nila sa mundo nito, hindi, hindi nila marirealize yun. Magsasagpangan sila hanggang sa matubos sila lahat. Yun na lang ang ano dun eh, wala na ibang solusyon dun. Hindi mo sila pwedeng pagdasal. Hindi na sila tatablan ng dasal. Hanggat hindi nagkakaroon ng matindi sakuna sa mga pamilya nila, hindi sila titigil. Yun ang realidad.
Whether they like it or not, wala silang magagawa ron. O di ba, ang dami ng dinala ko pero naubos pa rin niya eh. Halos naubos niya eh. Mag-isa pa lang yan. Sa dami ng dinala ko, isang aso, kaya niya ubusin. Eh sa dami ng mga aso sa pa- dito pa lang sa bayan ko, ang dami ko pa nakikita kung saan saan ako nagpupunta. Napakadaming mga aso at pusa na makasurvive lang sila sa isang araw, dalawang araw kapag kung maiisip lang ngayon ng mga tao, imagine mo no, kanal iniinom nila na tubig pag wala na talaga. Kaya bang gawin ng tao yun? Hindi nila kaya. Kaya yung responsible na pag-aalaga talaga, kailangan yun para hindi na dumami yung mga kagaya ng mga asong palaboy-laboy pag-aalaga sa kalye. Kasi kapag dumami din sila eh, mapeperwisyo din naman yung mga tao eh. Kaya kailangan alagaan nila na tama. Ito, linis pa nito eh. Meron pa siyang collar eh. <laughs> Eh, di ba? Ito, ito, ito. Ah, kahit malinis pa. Ang dami ditong buti may malilinis pang mga pusa dito sa ano eh. Kaso to, choosy to. Malinis to eh. Baka nakakain pa ng cat food to. Ah, pero may mga inunguya-nguya naman siya paunti-unti. Ah. Dati, ito talaga marami akong mga ganitong klaseng pusa, yung mga mapuputi. Mga odd eye cat, yung mga blue-green na mata. Yung mga social yun, nag-e-elevator rin sila. Kapag yun sila kakain ng mga <laughs> daga sa ibang floor, mag-e-elevator rin sila, mag-aabang yun sila dun sa first floor. Tapos kapag may aakyat yun, makikisabay sila. Tapos kung saan sila ilapag nung aakyat, dun sila manghanap ng mga kakainin nila ng mga daga makukulit. Kaya nga lang, meron din talaga minsan na mga ayaw talaga sa mga ano eh, sa mga aso't pusa. Yung nangyari doon sa mga aso't pusa ko na yun, inalagaan namin yun ng isa sa mga pinakamataas ang pwesto doon sa lugar na yun. Tapos yung isang sa mga mataas din na pwesto na nandun sa lugar na yun, eh hindi pet lover. Hindi ko alam kung saan niya dinala, kaya talagang bad trip na bad trip ako ng panahon na yun. Kung sana nakipag-usap sila nun, eh Dadalhin ko na lang sana sa mas magandang lugar pa sila. Maganda din naman yung lugar na yun, eh, pero kung alam ko lang na meron mga ganong klase mga nagagalit sa mga matalinong pusa, nakakadismaya. Kasi yun, edukadong tao, mayaman, ganito, ganyan. Hindi ko pwedeng panghawakan yung sinabi nila na eh, dinala nila sa maayos na lugar eh. Wala silang ebidensya, wala silang pinakita. Basta na lang nawala yung mga aso't, mga aso't pusa, yung mga pusa ko dun. Nang wala man lang sila abiso. Kaya nakakadismaya rin sa mga tao. Wala silang pakialam sa kahit anong nasa paligid nila. Kapag ayaw nila dun sa mga, kunwari ayaw nila ng ganito, ayaw nila ng ganyan. Kapag may mataas kang posisyon, gagawin nila kahit ano. Kaya yung kapangyarihan, nakakadismaya din talaga eh. Pwede mo siyang gamitin sa kabutihan, pero mas madalas ginagamit sa kasamaan. Yun naman ang realidad na nakakadismaya sa mundong to eh. Sa mundo ng mga tao. Malandi din pala to eh. Oh. Gusto niya nang kinakamot siya eh. Oh? <laughs> Akala mo ha, sanay na ako dyan. Sa dami na nang naging pusa ko. Lalo na yung mga mababalasik. Marunong naman tayong umilag. <laughs> Style mo, Lokbu. Magala ka na, humayo ka at magpakarami. Nakita ko din na magnanay. Ano, manay. Ayun magnanay eh. Ayan. Si B one at B two. Nahiyain to si B one at B two eh. Ito talagang regular kong customer eh. <laughs> Ano? Swing! Oh. Ah, di ba? Mabait din to eh. Nahiya lang eh. Swing! Nawala na nga yung isa niyang kapatid eh. Oh, di ba? Sila ang sweet eh. Wala nga lang ito na ang kanilang tirahan. Kaya kailangan nila makasurvive. Ngaming. Ganyan yan sila eh. Ayaw nila kapag kalapit mo yung ano eh, yung pagkain nila eh. Ah, pero kapag ano, lalapit na sila. Wala na nga lang siya maano dun. Ayaw nila ng ano, tinapay na lang eh.
Ayun eh, kinain din nila. Ganun silang kagutom eh. Kahit yung tinapay, binabanatan na ng pusa ng mga to. Kapag talaga gutom, kahit yung ayaw nila, kakainin nila. Ganun ang epekto ng pagiging gutom. Sa dami ng pinakain ko, siya lang kumain ng talagang purong tinapay lang eh. Talo-talo na talaga yung ano eh. Kapag ang taong gutom o kaya ang hayop na gutom, kahit hindi nila gusto yung kinakain nila, kahit walang palaman, okay na yun. Makasurvive sa isang araw. Kaya kung meron tayong kahit paanong extra dyan, eh, di subukan din natin tumulong sa iba. Pero hindi naman kailangang monetary ang tulong mo eh. Pwede din namang moral support, pwede din namang payo. Kasi yung time mo mismo, sobrang halaga nun, hindi mo mabibili yun eh. Kaya kung meron ka man ng kahit ano pwede mong i-offer sa iba, malaking tulong na yun. Ang mahalaga ay importante. Ay importante, ay mahalaga yun yung lagi ko narinig. Oo, oh, oh, mo, talo-talo na rin, oh. Tiyagaan lang sa pagpapakain. Kapag hindi ko tsatsagain, hindi ko sila makikita. Ano yun, sa ilang oras ako na nagpakain ng mga aso at pusa. Nakailan na kagad ako noon? Alas walo. Meron pa ako one time eh, isang big time na ngayon eh, sa may ano, sa may C C P. Ay, isang batalyon, twenty. Ganun kadami, grabe. Sa syudad, mas maraming ganito eh. Mas maraming mga palaboy eh. Mapatao, mapahayop, napakadami. Ang hirap tuloy kontrol eh kapag dumami na talaga. Kaya kailangan talaga yung mga responsable, mga magiging pet owner. Kap- dapat may requirements din, kaya gaya ng kotse na kailangan may parking ka eh. Kailangan meron ka din, at least meron kang bakuran na pwede nilang galaan. Dati, nilalayuan ako nito kasi sinusundan ako eh. <laughs> Nakakatuwa itong mga pusa to, pero pag lalapitan mo siya, lalayo siya. <laughs> Pero pag lalapit, pag lalayo ka, lalapit siya. Oo. <laughs> Nakakatuwa itong pusa to.
May reflectorized pa mata. Kahit gaano kailap pa ang pusa sa'yo, lalapit at lalapit siya sa'yo kapag ano eh. Pag nakita niyang may malasakit kayo. Ito pa isa. <laughs> Buti pa mga hayop, nagiging friends ko eh. No? Sana all nagiging friends.